July twenty-seven, two thousand twenty-four, Saturday. Today, kailangan jud nato mo ani. Unya, kailangan nato kuyugon ng tulo na akong anak si. Kay kinahanglan po nato mambili. Nya, it's time to bili-bili. O, di ba bili-bili? So atong kuyog karon si ate ug si Fabi kay kabalo ba mo si Kulot wala diri. Tua didto sa eskwelahan kay busy. Unya kabalo ba mo Saturday today? Yes, Saturday. Nya kailangan natong mamili kay pagka Lunes ting klase. Unya nga atong gipambili notebook, giuna-una jud na atong notebook. Unya kabalo ba mo mahal ang gipampili kay nindot daw kana siyang nindot daw nang mahalon kay nindot daw sulatan. Sus, ambot lang nindot pong agi. Mao po niya akong gipang sisi. So nag-order na, nagpalit daw kana siyang kanang binandol jud siya ng notebooks kay para kuan pod siya ba kanang diretso na marag di na ta balik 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 ug kanang palit og notebook. Unya ang ila jud gipamili, wa jud sila nipili atong baratohon nga notebook kay gusto daw nilang mahalon kay sayang po daw kaayo ang kanay siyang ilang agi kay nindot daw sila agi, ambot kung tinuod ba. So naabot ta diri ang ipantanaw natong mga kapapilan, mga kanotebookan, daghan kay mga klase-klase mga notebooks. Nag-rainbow lang jud taong color pero kanang Barbie, oh nice kay siyang Barbie. Pero marapog di po nato makaya kay mahalon man pod kayo. Di ra ba jud isa ra atong paliton, daghan baya pod. Kay kinahanglan man tulo baya ning atoa. So mao tong Barbie ni stop tag Barbie ngita tag laing kana siyang mga baligya diri ah, nga katong ma-afford pod nato. Hmm. Kabalo ba mo gikan pa tag work char na na koy work gikan pa tag kuan biyahe gikan ta dito sa Lakwatsa ba, Lakwatsa wala dili Lakwatsa nga lakwas lakwa basta dili nga na. So gi diretso dayon nato diri ang kanang siyang pamalit dayon kanang siyang mga kinahanglan sa mga bata kay hapit ng ting eskwela. Monday kayo, Monday ting abre sa klase. Unya kailangan nato busy char, kailangan nato ma-prepare na ang ilang mga kinahanglanon sa life sa ilang school kay para pod wala tayo una-unaon mapalit natong tanan kay ang atong paningkamot para ra sa ilaha. Charis, pagka-uwi na lang jud. So atong gitanaw ng mga notebook ko. Dugay kay ta diri sa notebook kay grabe na tong pinili pili ni mga bataan eh. Dugay kay mamili. Unya naglibog pa na sila kung sa ilang pamilion kay parte mo daghan pa ng notebook diri ah. Unya pagkahuman nato adto na pud ta diri sa mga
Human sa notebook, diretso ta sa cashier. O automatic si Pabi atong gipabayad. Kay niadto mi ni ate didto sa kanang siyang sapatusan. Kay niana si ate nga gusto mo palit og sapatos nga white kay kailangan sa ilahang dance. Of course, ate kay kuan member man sa Matahara Dance Group. Mo nang gusto niya mo palit og kanang siyang sapatos na malaig siya mo palit sa sapatos nga puti. Unya, mo to nga pili-pili na mi dira unya mo na iyang gustong paliton oh. Na grabe namang pinili-pili kay gusto pud nako mo palit og ako ah, pero wa na, kulang na sa budget. Siyempre na na lang daan ko nga te palitan taka pero kinahanglan mo apil po kog suot. <laughs> So mao to guys, nagpalit-palit mi, daghan kay mi gipamili diha pero isa ray among napilian. Mao dai di among napilian nga shoes. Oh, blue white, blue nga nay white oh. Nya kana siyang paghuman pod ana nang diretso na pod dayon miglakaw didto ah kay ingon ni ate mamili na pod daw siya sandaling. Nya kanang sandal nga baratuhon na lang kay naa man daw siya kana siyang budget para sa sandal katong iyang gitago-tago nga kanang mga money nga iyang gipang-solicit ha, dili bitaw. So mo to nagkuan daw siya, namili siyang sandal, daghan kay siya gipamili nga sandal. Pero kabalo ba mo sa sobrang kadugay namong hinulat, sa sobra namong pinangita, sa sobra namong kana siyang pamili-pilig sandal, wa gihapon siya nadawdaw. Wa man siya namili, wa man siya nipalit kay naglibog siya kung unsa day iya ha. Kay grabe niya pinangita unsa nindot. Pero timang daghan nagnindot mo nang nilingkod na lang siya diya sa area. Nya nalibog siya mo tong nang human na to, nagdiretso na rin miglakaw. Nagdiretso na rin miglakaw, diretso sa katong K C C kay mamalit mi og kana siyang mga papers. Yes, kana siyang yellow paper, nya intermediate, nya itong mga um, kanang kanang mga half, mga mga length, mga crosswise nga mga papers kay kailangan man nila na sa school. Siyempre ato nang pampalitan sila kay kinahanglan man sila sa school nya nagtinarong man po na sila mo nang ato na lang palitan kay kung di magtinarong agaray di na ta magdul. So mao to. Daghan pa kaya siya kon human na mo diha sa kana siya mga papelans na mali na pud mi dito sa area nga palitanan og everything kay daghan kayo mga kuan diri ah. Everything everything. So diretso na pud mi dito sa unahan. Agay na ako napilian. Oh, bag. Nice kay na siya nga bag ay kaya na siyang pwede na daghan na kay kag masulod. Oh, marag ganahan ko brown kaayo. So napili-pili lang ko, ako lang gitan-aw ba kung pwede ba, pwede ba ana-ana charit-charit pero amot lang. Pili-pili lang ang style kay wa may budget para sa ako ah. So ako lang gitan-aw na siya guys.
Pagkahuman ato ni ani dayon ta sa manicures and pedicures, nail polish. Oh, tama na ba to? Tapos kita balik.
So man na to, nagpili na po tag mga Hair bugkot. Siya mga kampit-kampit. Nga naglalis pa ng duha kay ambot unsa na ilang gipanglalisan ay ambot ng mga bataan ni. So gipangkapoy na gyud ta kay magtaas-taas po tag gipangpili-pilian ba kay parte grabe kay kadaghang tawo karon, kabalo ba mo? Grabe kay daghang tawo kay ano siya rush hour ha. Oh, kabalo ba mo mo na siya. Oh, daghan kay mga bugkots dira ah. Pero kailangan na to magpalit kay mga tagas kay ng buhok akong mga anak. Unya, di katawa lagi si ate no, so di na siya. So nagpili-pili na siyang mga kempets. Kay nice man ang kempets karon mga panahon na kay tagas kay silag buhok. Kay pagkahuman ato,
Napa diri ako guys. Basta pagdali daw no. Dugay kay sila mahuman og pamili oy. Kapoy na kog hulat-hulat.
Same ra man tanan og lang.
Mag-try daw tani mga auntie para. Pab nagkuan pa ka naglinya pa ka dito ka perting taas sa linyahon.
Kaya ay oh, tarong kanang tarong ba?
Tarong nga kuan ninyo.
Ikaw na nung arte oy, same ra man lang, ingkit ra man buhok.
O kana na lang.
Ani?
O nya t-shirt nimo katong kuan.
Suot na ko ani. Kinahanglan niyo buon.
Katong kuan na to. Pagkuan nag t-shirt eh, blouse.
So pagkahuman nato diretso dayon ta sa ukay-ukayan. Kay ni Ana si ate mangukay daw siya para sa iyang sayaw tomorrow, Sunday. Yes, kay Saturday ba ron mo nang nangukay mi para sa iyang t-shirts.